What's up mga idol? Tayo ay papunta ngayon ng ano, Tacloban mga idol. Ah, minsan lang tayo nakakagamit nitong sniper natin mga idol. Sniper one five five B B E version three mga idol ang sniper natin. Minsan lang tayo nakakagamit sa motor kay busy man tayo palagi sa ano mga idol, trabaho ba. Ngayon kakagamit tayo ng motor, ah, papasyada tayo sa ano, Tacloban. <laughs> Nakasalubong natin si Renato Pagadura mga idol. Galing yan sa biyahe, nag-deliver yun. Siguro uh, minsan ang deliver niya mga idol eh. Minsan na-deliver yan sila ng ano, ah, Sugod, Southern Leyte, tapos Samar, Basay. Yun, madaling araw pa lang yan sila umaalis doon sa amin sa Barangay Tagarige. Ang ganitong oras kauwi na siya. Hindi na kasi tayo nakakasali ng endurance mga idol. Kasi tinigil mo na yung endurance dito sa Leyte. Hindi mo na pinapayagan. Gawa ng mayroon kasing nadidisgrasya kapag nag-endurance. Hindi talaga maiiwasan.
Lalo na kung maging kamote ka. <laughs> Hiyay! Hahabulan kasi yung ginagawa mga idol sa mga endurance eh. Pero ang nangyayari naman kasi dyan, hindi naman padil, pabilisan yan eh. Hindi naman habulan yan eh. Endurance challenge. Hindi rin naman nagkulang yung ano, paalala yung organizer niyan mga idol. Kaya kailangan makabalik ka talaga sa finish line. Mayroon din, mayroong endurance na gaganapin ngayong ano mga idol, January. Sa January pa twenty twenty-six sa ano, sa Cebu. Version five na yung endurance sa Cebu mga idol ngayong January yan. Pwede na ta, pwede tayo magpa-register niyan ngayon, yung endurance na yan, kasi sa pwede ka naman magpa-register niyan sa online eh. So makakalaro tayo ngayong January. Endurance Challenge Cebu version five. Adventure Rally yan mga idol kasi ang organizer niyan si Boyo S M B Motovlog. Adventure Rally Endurance version five Cebu.
Dito tayo sa ano ngayon mga idol, Barangay Kalagisi. Ito yung tulay ng Kalagisi mga idol, oh. Pero yung tulay na yung tulay na bago ginagawa, pero hindi pa rin yan natatapos mga idol. Ayan, tulay na yan. Di ko alam kung bakit hindi pa yan tinatapos. Di naman na ginagawa yung tulay dito sa Barangay Kalagisi, Liti-Liti. Di na tinatapos. Kasi dito ang tagos niyan mga idol eh, yung tulay na yun, oh, magagawin pa tong kalsada dyan ah. Dyan, dito ang tagos nun eh. Laki pa nang gagawin dyan sa tulay na yan. Pero hindi na ginagawa. Three years na yung tulay na yan kasi ginawa yata yan ano eh. twenty twenty-three yata ginawa yan. Uh, twenty twenty-two sinimulan yan. <clears throat> Bigas ang karga nitong truck na to. Galing yata ng ano to, Kananga. Mga bigas ang laman eh. Patulog-tulog yata sa pansitan yung driver nan.
Buti hindi nag-ulan mga idol. Makaka bad trip pa naman magmotor ka nga panay ulan. Pakita na yung pulang araw. Kahapon ulan eh. Ngayon hindi na. Pakita na yung pulang araw. <laughs> Hiyay! Ito dito masarap bangkingan dito mga idol. Kasi sinanggot talaga yung ano, curve. Curve yung kalsada. Barangay Elizabeth ito dito mga idol, Liti-Liti.
Kasunod nito, crossing Abo-Abo. Oh, crossing Abo-Abo na to dito mga idol. Crossing Abo-Abo, papunta roon, papunta tayong Tacloban. Yun naman, papuntang Naval. Papuntang Naval yun doon. Ito, pa-Tacloban tayo.